You're a fairy.
Oh God.
You're a fairy.
Wait, ilapit mo nga rin sa mga dahon. Walang pinag-iba dun sa dahon, oh. Oh. Diba? Halos pa rin dahon, oh. Oh. Tama to. Kuha tayo ng, ano, asan na ba yun? Ayan, oh.
Dahon talaga yun siya, oh.
Oh. Ay, oh my God. Tumatay balahibo ko. <laughs>
Dahon talaga siya.
My God.
Nakakita ka na nito, Nay?
My God.
Kan?
Oh, talaga dahon talaga, oh. Tama na yung mga nagbibigay sa amin ng message dito, oh. Para sa laban natin sa, uh, ano, sa nature.
Ah. <laughs>
Laban sa mga
Nakakatuwa, oh. Dahon yung dahon.
mga nang aapi dito. Oh. Dahon talaga, oh.
Ano siya? Pero pakpak niya yan, eh. Lumilipad. Tapos yung ano niya, parang halaman, tangkay ng halaman, ah.
Lipad ka uli para makita, makuha na ko ng video yung ano, lipad.
Basta na sa malumipad. Ah, kalimutan ang video na ayos natin ito. No? Lipad ka daw. Balik ka na. Lipad ka ulit. Nakuha na mo ng video kanina paglipad.
Hindi. Hindi. Try mo i-ganyan, baka sakali lipad siya.
Lipad ka.
Sa'yo talaga nag-ano.
Lipad ka.
Sa'yo talaga. Sa akin ayaw lumapit eh.
Huwag mo kalimutan pag bang... Tsaka lang kasi, para pag lumipad, dalawang beses lang lumipad, di mo nakuhanan.
Hindi.
Yung isang taas-taas ng lipad papunta dun eh. Lipad ka.
Sige na, pakitang gilas ka.
Lipad na ikaw. Pag kinuha mo siya, nalipad eh.
Halika, lipad ka, halika na. Ayaw sa akin, ayaw sa akin ba? Grabe siya. Halika na. Kay Mother Earth talaga. Oh. Oh, di ba? Ah, oh. Huwag matakot sa... Takot sa akin? Oh, sige nga, lipad ka, lipad. Ah. Halika na.
Ito mo talaga, oo. Parehong pareho ng dahon. <laughs> Tago siya sa ilalim.
Sana hindi mo man lang nakuha yung video.
Oh. Hindi ko nakuha ng video yung lipad eh.
Akala ko nakuha mo man lang.
Malay mo, lumip-, baka lumipad siya uli. Hmm. Daming exhibition eh. Ayaw naman lumipad. Lipad na ikaw. Sige na. Oh. Oh, patay ko muna nga. Nasa ano.